Ayan, libre pong mga pangayan ng isda.
<laughs> Tilapia.
Anong isda to, tilapia?
Marami.
Nandito po sa palaisdaan po dito sa barangay namin.
Di ba masakit yun pagka na ano?
Let's see. Dito iko yan?
Oo, Tito Iko.
Naka-orange?
Nakasombrero.
Enrico, nawala na yata.
Eh, ayun eh, sa, ta- <laughs> sa tabi, sa tabi ng timba niya, dami ko mga pumupusag-pusag.
Di ba dapat may salakab?
Ay, yung pakapano. Eh, kasi maano naman ay tubig eh, mababaw.
Mababaw. Ano ba yun? Ba't tinapon?
Baka maliit.
Wala na.
Nasimot na. Pero meron pa rin dyan naka, naka.
Balot! Sayang!
Oo nga, iba-iba kinakapa mo. Tapos isda ay mong kapain.
Baka iba mga ba? <laughs>
<laughs> Joke lang.
Sabi niya, Jo, oh no! <laughs> Si Clay, oh no!
Eh, may pili-pili lang siguro.
Maganda yun, pang Shanghai natin.
Si Trolley nangangapa.
Ayan, nauna pa kaya? <laughs>
Naku, may pang-inom na naman siya. <laughs> Nangapa dahil sa pang-inom. Ano, hindi. Ayan guys, kahit mga bata, matanda, binata, bakla, tom. <laughs>
Dahil nakaabang ka, hindi mo nakakita ka yun, mas ba tuloy.
Kanina nga yung mga bata doon sa kalsada, nakita ko nakaabang.
Naabangan nila. Hinihintay na ano.
Nag-vlog din si Tito. Hello, Teo!
Hi, kapogi ka.
<laughs> Ayaw mo?
Ay, banglo.
Marami ring ano yung isda nila, ano pa. Sinimot na kasi yung isda dito guys, pero meron pa rin natitira dyan. At ayun nga, pumayag na yung may-ari ng palaisdaan na pakapa. Ibig sabihin, libre na yan.
Oh no!
Gusto mo maging ano, mga nga pa din, basta ayaw mo?
Yay!
Ayaw daw niya.
Hey! Hey! Dapat yung ginaganon, andun.
Sa lakab.
Oo. Ang hirap ko niyo.
Pag sinasalakab kasi ano yung merong mga, ano, na halo maliit.
Si Junjun, dami na nakuha.
Sino?
Junjun.
Ah, saan?
Ay, naka. Siya nga unang <laughs> unang unang lumusog. Oh no!
Asa si Junjun? Sino mo yung bata? Ayun, oh, sumi.
Sino may bata? Ayun na yun.
Ay, marami na. Dikit na yung ano niya, sako niya.
Ayun, nakakatawang mga pa.
Oh no. Hi. Hello.
Ah, may arroyo.
Kaya pala nagwawala siya.
Kasi dilaw sa dilawan.
Thank you, Tita May. Thank you, Daddy. Hello.
Uy, si Daddy! Ilan?
Okay na, ne. May ulam na tayo. <laughs> Kukuha daw siya pang isang linggo.
O, diba? Instant ulam to.
Ano ang tayo tubo ng hasang? Halika na. Leng naman.
Wala bang kapaan ng manok? <laughs>
Bling, gang, gang. Bling, gang, gang. Kita na naman kayo. Shh, kita na naman kayo.
Sino ba?
Kasi rin.
Ay, Papa, shoot, shoot ka pa, wa.
Lahat na na yan, magwa.
Ayun si Daddy, wa.
Masayang masaya.
Aray ko!
Tita.
Sino mo yung bata nag-iisa doon, no? Sino mo?
Real mundo yan. <laughs> Doon nga naman, mas madaling kunin, no? Doon eh, medyo.
Binaril. <laughs>
Ano kay tatay?
Binaril na tayo si Tito Arman.
Ane!
<laughs> Eh, bakal yung bala nun. <laughs>
Hinga pa. Namamahinga.
Naka-yellow.
May ulam.
Tay!
Puno na, tita.
Sino mo yung bata?
Tay!
Ay, laki!
Ang laki! Eh, baka arroyo yun. Masarap di ba yung arroyo?
Ano, sasarapan mo na lang ng timpla.
Eh, may dalawang, may ibang klase kasi ng tilapia, guys. Merong arroyo, may Tagalog. Arroyo Tagalog ba yung isa?
Ano ba?
Meron bang Bisaya, no?
Alam, alam ko lang tilapia tsaka bangus. <laughs> Bisaya.
Ano ba yung uri ng tilapia?
Arroyo.
Tsaka, native.
Native. Ay, oo.
Ano? Kala ko Tagalog, tsaka may Bisaya, may ano, may Amerikanong tilapia.
May Amerikano. Ayun, bird. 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 Lemon bird, oh.
Jowa ni M J ata ito yun.
Oh no. Oh no.
Ayan.
Nakakatawa.
Sige, ayan. Harap mo.
Tignan niyo yung bata dito, oh.
Dapat yun yung sinama mo sa...
May sariling mundo.
Oo.
Yung totoo na nangangapa ba yung bata na nang swimming? <laughs>
Galaro.
Tinatapon ni Enrique.
Sino ba yung bata na yun?
Yung iba naman nahulog na yung short. Eh! Ang mga taga-bukid dyan.
Nakuha na, ano, isda na naman. Clay, asan na yung ice cream ko?
<laughs> Pinarap ko muna nga eh.
Ah, asan na yung ice cream ko?
Ano ba ice cream yung isang tub?
Oo, dapat ang binili ito yung...
Ano, saan na? Ubus na?
Hindi pa. Pinarap ko muna.
Akin yun.
Mamaya na.
Malusaw na yun.
Nasa rep.
Freezer dapat.
Nasa kay Tito, ano.
Leo, pagbilan! Bibidyo ka pa.
Yan mga tito ko yan, mga kamag-anak ko, kapatid ko, yan.
Da, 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 da.
<laughs>
Da, da, da.
Aha. Ayun si tito.
Sabihin mo, W. W.
Iyan. Nakasandong itim.
W. Chocolate.
Nahuhubuan ka na, oy.
<laughs>
Tama na daw.
Sarado na ba sila?
O, maiwan mo yung short mo sa putik.
Ha? Sarado na ba? Sila Ellen?
Ay, no.
Ngayon pa lang?
Oh, no!
May ahas din dyan, di ba?
Ay, may bagong mangangapa.
Ano yun yung mga, ano, kinukuha din ng ano, may isdang maliliit, ano, yung mga ibon.
Oo, di ba sabi ni Roger?
Yo!
No, nakuha sila.
Huwag mo nga tatlong maliliit.
Ay, hindi pwede. Wala kang stick.
Papakain ko lang doon sa isda.
Ay, dog.
Huwag.
Sound dog.
Namimili ng kinakain yun.
Labang Duterte.
Meron daw dog niya.
Isdang Duterte.
Ano ba yung isang malaki?
<laughs>
Ah.
Para doon sa isda malaki.
Ah, yan po ang, uh...
Lusong.
Ay,
Hindi, yung, yung uh, ano na niya.
Kung saan na yung bata?
ay, ang dami eh.
Grabe yung bata, oh, nagis...
Dami niyang huli eh.
Sariling mundo talaga yung bata, oh.
Wala nga laman yung salok eh.
Wala ba? Meron!
Ah, meron ba? Nakano pala sa lupa.
Ayan, oh, hinihila niya. Bigat na bigat, oh.
Sino ba?
Ito, Rolly.
Nasa ba yung trolley?
Hirap-hirap na yan. Oh, makakita yung tinapay. Kakakain mo.
Tinatawag pa yun. Ah!
Ikaw, naririnig kita kanina umaga. Akala mo ba? Nasa banyo ako naririnig ko. Daldal ng daldal eh.
K W.
Tulog pa kami, no? Siya lang mag-isa. Huwag magigising yan. Tara!
Tara, eh, naaya ka na doon sa court.
Nagsasabi. Kabay Tagalog o Kapampangan? <laughs> Chinese. Pero maintindihan sinasabi.
Tara. Malungkot siya pag hindi nakakapasok.
Ay, sanay na ng ano, gumagala.
Kanina nga pinipigilan ko. Siya naman nagwawala eh.
Oo nga eh. Kaya kami nagalit.
Nagwawala siya hindi makapunta eh. Tara.
Ang dami ng huling Rolly, oh.
Kasama na ako.
May kene, may kene, may kene. May kene.
Ayan, lahat ng mga kapitbahay lang namin dito nanonood dito sa kapaang nagaganap. Pati yung mga kalapit barangay. Hello, Teo! Nag-video rin siya, <laughs> nagbo-vlog din si Teo. <laughs>
Tama, kinukuha na siya ng ano, nagagalit.
Ito ah, may mu, may may mu. Ha?
Mo daw kami sa bibigyan.
Ayan. Oh, ayun na, ayun na.
Ay, ay, eh.
Ay, hawakan daw niya ay.
Ay.
Ayan, hanggang dito muna guys.
Siya maghahawak.
At sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, like and click the notification bell for more video updates.
Gusto niya putol. Ay, ay, hingin mo nga Tita Ray. Hingin mo, ah.
At yan, maraming salamat mga kamayonnaise.
Humingi ka nga kung bibigyan ka.
Bye! Ayan, ang laki ng isda.
Kaya malalaki pala eh.
Nakuha ni Tito.
Pang-ulam lang talaga.
Wow, sarap. Okay.